Isipin mong nanonood ka ng isang mukbang video sa YouTube. Ang content creator ay isang lalaking mukhang mabait, mahinahon kung magsalita, palangiti at maayos magpakilala ng iba't ibang lokal na pagkain. Para siya yung tipo ng taong madaling magustuhan, magiliw, medyo mahiyain at mukhang walang masamang tinapay. Kapag nagustuhan mo ang vibes niya, malamang panoorin mo rin ang iba pa niyang video o baka i-search mo pa nga ang kanyang pangalan para makilala pa siya ng mas mabuti. Pero paano kung matapos mong i-search ang content creator na ito ay may matuklasan kang madilim? Isang bahagi ng kanyang nakaraan na ni sa hinakap hindi mo aakalain. Isang kasong minsan nang yumanig sa buong bansa, matagal pa bago sumikat ang social media. Isang kwento na bumalot ng takot sa buong henerasyon ng kabataan sa Indonesia noong early 2000. Ang pangalan niya, Sumanto, isang pangalan na hanggang ngayon hindi pa rin malilimutan. Nagsimula ang lahat noong January 11, 2003. Mainit ang panahon sa Indonesia noon. Karamihan ng tao ay nasa loob ng bahay, nagpapaypay, umiinom ng malamig na tubig. Pero sa isang tahimik na baryo sa Purbalingga, may nangyaring hindi inaasahan. Isang libing na isinagawa 16 na oras pa lang ang nakakaraan. Kinaumagahan, nabuksan ang puntod at ang labi ng taong inilibing wala na. Ang pangalan ng babae, Aling Rina, 81 years old. Nabahala ang buong komunidad, agad itong itinawag sa mga otoridad. Sa kanilang investigasyon may mga bakas, mga palatandaang tila nagtuturo sa isang kubong yari sa kawayan. Nagtipon ang mga residente, may isang nagsabi parang sa kanya yon, yung mga bahagi ng katawan ni Aling Rina. Nang pumasok ang mga pulis sa loob, nakakita sila ng ilang ebidensya, malamang na konektado sa nawawalang bangkay. Agad nilang inaresto ang lalaki na naninirahan doon, si Sumanto. Tahimik ang lahat habang siya ay nilalabas. Isang matandang babae ang nagtanong, totoo ba na siya ang kumuha ng bangkay? Kumalat ang balita na parang apoy. Kahit wala pang Facebook, pinag-uusapan na ito sa radyo, TV at dyaryo. At doon na rin lumabas ang mas nakakagimbal na balita. Hindi lang pala si Aling Rina ang sangkot sa kasong ito. Sino nga ba si Sumanto? At anong nagtulak sa kanya upang tahakin ang isang madilim at nakakakilabot na landas? Ipinanganak si Sumanto noong March 3, 1972 sa Purbalingga, isang bayan sa Central Java, Indonesia. Panganay siya sa limang makakapatid at sa kanilang lugar, masasabing mas maayos ang estado ng pamilya nila kaysa sa karamihan. Malaki ang bahay nila, may mga laruan siya, magagarang damit, mga bagay na hindi kayang bilhin ng ibang bata sa baryo. Ang yaman nila galing sa minanang lupa at ari-arian.
Habang nag-aaral sa Pilomutan Elementary School, tinatawag siyang suman ng kanyang mga kaklase. Mula pa noon, kapansin-pansin na ang kanyang kakaibang ugali. Minsan, parang may sariling mundo, madaling mapikon, madalas manukso, gumagawa ng kalokohan. Pero kahit ganon, pumapasa pa rin siya. Pangarap niyang makapasok sa mas prestigyosong paaralan, ang Kimonwan Middle School, pero bumagsak siya sa entrance exam. Hindi siya sumuko. Iniulit niya ang ika-6 na baitang at sa ikalawang pagkakataon pumasa siya. Araw-araw, nilalakad niya ang mahigit 3 kilometers papuntang paaralan. Pag-uwi, nagpapastol ng kambing. Sa gabi, nag-aaral ng Quran sa moske. Tahimik at simple ang buhay noon sa baryo. Walang TV. Aliwan ng lahat, wayang puppet shows, at ala art shop, isang gumagalang sinihan sa kalsada. Pero mabilis na nagbago ang lahat. Bumagsak ang kabuhayan ng kanilang pamilya. Isa-isa nawala ang mga ari-arian. Una, hindi na makabili ng bagong damit. Kasunod, pagkain. Nabenta ang mga hayop, pati ang mga lupa, maging ang mga gamit, hanggang sa napilitan silang lumipat sa mas maliit, mas marupok na tahanan. Sa ikatlong taon niya sa middle school, huminto siya sa pag-aaral. Walang malinaw na paliwanag. Pero sabi ng marami, gipit na gipit na sila noon. Hindi rin malinaw kung paano siya pinalaki. Pero ayon sa ilang ulat, kulang sa aruga at emosyonal na suporta. Sa kulturang rural, ang kakaibang ugali ay tinatawag lang na makulit o pasaway. Hindi ito itinuturing na mental health issues. Walang pagsusuri, walang tulong. Lumaki si Sumanto sa mundong kulang sa pera, kulang sa aruga at walang gabay. At ayon sa pag-aaral, ang mga batang lumaki sa ganitong kapaligiran ay mas prone sa mental health issues. Iba ang epekto, iba nagiging marahas, ang iba napupunta sa delikadong landas. At si Sumanto, tila naging biktima ng kapalaran yon. Nang tumuntong sa tamang edad, nag-asawa siya ng dalawang beses. Yung una, umalis dahil sa umano'y pananakit niya. Yung ikalawa, isang balo, katrabaho niya sa pabrika ng tubo, at ganun din ang naging kwento. May anak silang babae, si Titi Swaho, pero madalas siyang wala at kapag naandon, may mga ulat na siya nananakit. Taong 2003, walang trabaho, nakatira siya sa isang kubo at gutom. Wala na raw siyang pambili ng bigas, lalo na ng karne. At dahil sa matinding gutom o marahil isang madilim na pag-iisip, pumasok sa isip niya ang isang nakakakilabot na tanong, paano siyang makakatikim ulit ng karne? Ika-11 ng Enero, may pumanaw sa kanilang barangay, isang matandang babae, si Ginang Rina, 81 years old. Inilibing din siya sa araw na yon. Nag-abang si Sumanto. 16 na oras matapos ang libing, tahimik siyang nagtungo sa sementeryo. Hinukay niya ang bangkay, ibinuhol sa sako, saka dinala pauwi. At ang sumunod, pinira-piraso niya ang katawan. Ayon sa ilang ulat, tinanggal pa niya ang ari at ginawang alahas. At ang mas malala, niluto niya ito at kinain, parang karaniwang karne lamang.
Kinabukasan, may napansin ang mga taga-baryo. May kakaiba sa libingan. Binuksan ng nitso at wala na ang bangkay. Isang residente ang sumigaw, si Sumanto. Nakita niya umano na ito ang kumuha. May suot pa nga raw ito na parang bahagi ng katawan ng babae. Nagimbal ang buong baryo at doon nagsimula ang isa sa pinakanakakakilabot na kwento sa kasaysayan ng Indonesia. Hindi naging madali para sa mga otoridad ang matukoy kung ilan talaga ang posibleng biktima o sangkot sa kaso ni Sumanto. Isa sa mga nakitang ebidensya sa kanyang bahay ay ang kasuotan ng isang matandang lalaki, si Miss Tam. Isang masahistang madalas pumunta sa bahay ng mga tao para sa tradisyonal na gamutan. Ayon sa mga residente, huling nakita si Miss Tam na papunta sa bahay ni Sumanto. Pagkatapos noon, wala na, hindi na siya muling nakita. Dahil dito, marami ang naghinala na baka si Sumanto ang may kinalaman sa kanyang pagkawala. Pero walang matibay na ebidensya, walang bangkay, walang saksi, at higit sa lahat, walang pag-amin. Kaya kahit umalingasaw ang chismis at takot sa komunidad, hindi siya kinasuhan ng pagpatay. Sa halip, naharap lamang siya sa kasong paglapastangan sa bangkay. Upang tunay na maunawaan ang kaso, kailangang tingnan ang ugnayan ng paniniwalang espiritual at kondisyon ng pag-iisip. Sa ilang bahagi ng Indonesia, lalo na sa mga kanayunan, malalim pa rin ang paniniwala sa mahika, espiritu at ang mga shaman. Kahit karamihan ay Muslim, ang kulturang ito ay nananatiling buhay. Ipinagtapat ni Sumanto na kinain niya ang bangkay upang magkaroon ng kapangyarihang espiritual. Para sa kanya, totoo yun. Ngunit ayon sa mga eksperto, may mas malalim pang dahilan, isang kondisyon sa pag-iisip. Lumaki siyang malayo sa edukasyon, kulang sa gabay, at palaging nalulubog sa mga espiritual na turo. Posibleng dito nagsimula ang kanyang baluktot na pag-unawa sa mundo. Nang umabot sa korte ang kaso, ang kalusugan ng pag-iisip ni Sumanto ang naging sentro ng diskusyon. Ang tanong, baliw ba talaga siya o isa lamang bang biktima ng maling paniniwala? Sinuri siya ng mga psychiatrist at lumabas ang opisyal na diagnosis. May kondisyon siya na nagdudulot ng pagkalito sa pagitan ng imahinasyon at realidad. Ayon sa kanyang abogado, wala siyang intensyong manakit. Hindi siya masama, kundi isang taong may sakit sa pag-iisip at naligaw ng paniniwala. At sa huli, ang korte ay tila pumabor sa panig ng depensa. Paulit-ulit na iginiit ni Sumanto na siya ay inosente. Inamin niyang kinuha niya ang bangkay, pero para sa kanya hindi ito masama, hindi sa paraan na iniisip ng karamihan. July 22, 2003, ibinaba ng hukom ang pinal na hatol. Nasintensyahan siya ng 5 taong pagkakakulong, isang taon na mas mababa sa hinihiling ng prosekusyon.
Hindi siya nahatulan ng pagtapos ng tao dahil kulang ang ebidensya, pero napatunayang nagkasala siya sa dalawang bagay, paglapastangan sa bangkay at pagnanakaw. Pero hindi raw siya kinasuhan ng pagnanakaw ng bangkay. Sa batas, ang tinutukoy nilang ninakaw ay ari-arian at sa kasong ito, ang katawan mismo ni Ginang Rina. Dito na nagsimula ang kontrobersya. Maraming tao ang naalarma na ang katawan ng tao ay tinuturing na lamang bilang pag-aari. Maging ang abogado ni Sumanto ay tumutol. Para sa kanya, ang katawan ay hindi lamang isang basurang bagay. Ito'y dating buhay na tao. Karapat dapat itong igalang. Sa korte, nabanggit din na malamang si Ginang Rina ay hindi lamang ang biktima. Ngunit sa kabila nito, wala nang isinampang bagong kaso. May isang aspeto pa ng kwento ang tila binaliwala, si Taslim, ang umano'y shaman na nag-udyok kay Sumanto. Bagamat nabanggit sa investigasyon, walang malinaw na record na ito'y nausig o naimbestigahan ng lubusan. Sa huli, hindi rin lubos na natapos ni Sumanto ang kanyang sentensya. Makalipas ang 3 taon, pinalaya siya ng mas maaga dahil sa magandang pag-uugali at kagustuhang magbagong buhay. Habang nasa looban ng kulungan, tila nagkaroon ng pagbabago sa kanya. Nagsimula siyang magsisi, pinasya niyang magbagong buhay. Sumali siya sa isang pesantren, isang Islamic boarding school sa Purbalingga. Ang pangalan ng paaralan Anuri, na pinamumunuan ni Supono Mustajab. Doon tinuruan siya ng kanyang relihiyon kung paano magsisi, magmuni-muni at magsimulang muli. Napansin ng mga tao ang pagbabago. Mas maamo siya ngayon, palangiti, at nagkaroon siya ng matibay na ugnayan sa ibang estudyante. Nang kumalat ang kwentong ito, nagbago ang tingin ng ilan sa kanya. May mga nagsimulang magtanong o kaya naman ay naawa. Siya ba ay isang halimaw o isang taong gutom, inabandona o nalito? Na sa kanyang isipan, baka ang bangkay ay parang iniwang bagay na lang, wala nang halaga. At kung kakainin rin naman ito ng uod, bakit hindi siya na lang? Makalipas ang ilang taon, may mga nagsimulang kwestiyonin ang mismong kaso. Sa kabila ng kasikatan nito, napakakaunting larawan ang pinalabas bilang ebidensya. Sabi ng pulisya, may natagpuang buto sa bahay niya, pero reenactment photos lang ang inilabas. May mga nagtaka rin kung bakit ang bilis ng raid, paano agad nalaman kung sino ang may sala. At may lumutang na teorya na baka si Sumanto ay ginagamit lamang, baka may ibang sangkot, o baka sobrang gutom lang talaga siya. At tahimik itong kinumpirma ng isang opisyal ng kulungan na minsang nagbantay sa kanya. Sa isang panayam, inamin umano ni Sumanto na gutom lang umano ito. Nakikita umano nitong kumakain ng karne ang iba, pero hindi niya kayang bumili. Pagkatapos may narinig siyang may namatay. Naisip niyang bakit hindi? Baka pareho lang naman ito ng lasa ng baka o kambing.
Pero ilang taon matapos siyang makalaya noong 2006, lumabas ang mga ulat na nagsasabing inamin ni Sumanto sa mga di-formal na panayam na nakapatay siya ng dalawang tao. Ayon sa kanya, ang una ay isang kasamahan sa trabaho, ang ikalawa ay isang lalaking nagtangkang magnakaw sa kanya. At sa parehong kaso, pinutol niya ang ari ng mga ito, ginawa niyang gimat, mga anting-anting daw na pampaswerte at proteksyon. Sa paglipas ng panahon, tila unti-unting nagbago ang mismong bersyon ni Sumanto sa kanyang kwento. Noong nililitis siya, matigas ang pagtanggi niya, hindi raw siya tumapos ng tao. Pero sa mga interview makalipas ang ilang taon, unti-unti niyang binibitawan ng mga pahiwatig na baka hindi lang bangkay ang kanyang kinuha, baka may buhay din siyang inalis. Ang problema, wala ni isa sa mga pahayag na ito ang napatunayan. Walang forensic evidence, walang kasong pagtapos ng tao. At dahil pabago-bago ang kanyang salaysay, lalong naging mahirap tukuyin kung alin nga ba ang totoo. Ayon sa ilang eksperto, maaaring sinyalis ito ng mas malalim na problema. Sinabi ng mga mental health professionals na posibleng may kondisyon sa pag-iisip si Sumanto. Kung totoo man, maaaring hindi rin niya lubos na naiintindihan ang realidad o baka naman genuine ang paniniwala niya sa sarili niyang bersyon ng kwento. Pero ngayon, hindi na tuluyang nakatago si Sumanto sa anino ng kanyang nakaraan. Matapos ang ilang taon ng pananahimik, unti-unti siyang bumalik sa mata ng publiko. At ang pagbabalik na ito ay sa pinakadi inaasahang paraan. Naimbitahan siyang sumali sa isang lokal na event, isang patakbong paligsahan, kung saan hahabulin ng isang cannibal ang mga kalahok. Kasabay nito, gumawa siya ng Instagram account. Ang handle niya, Sumanto Official. Dito, nagbabahagi siya ng iba't ibang bahagi ng kanyang buhay, mula sa motivational post, daily routines, hanggang sa mukbang videos. Oo, mukbang. Isang dating kilabot, ngayon ay kumakain sa harap ng kamera. Isa sa mga video, kumakain siya ng paborito niyang sate. At ang video nag-viral. Sa hindi inaasahang paraan, natagpuan ni Sumanto ang bagong landas, isang content creator, mukbang personality. At muli siyang nakilala, pero ngayon, hindi na dahil sa krimen, kundi dahil sa pagkain at followers. Marami ang nagulat, isang dating kinatatakutan, ngayon ay palangiti sa harap ng kamera, kumakain ng sate, at nagsasabing huwag kalimutang magpasalamat ngayon. Para sa ilan, ito ay nakaka-inspire. Isang taong nagbayad sa kanyang kasalanan, nagsimulang magbago at ngayon bumabangon sa isang simpleng paraan sa pamamagitan ng pagkain. Sabi nila, lahat ng tao ay may karapatang mabigyan ng pangalawang pagkakataon. Hindi dapat habang buhay ay ikulong sa nakaraan. Pero para sa iba, hindi ganoon kadali. May mga komentong nagsasabing hindi sila komportable. May mga nagdududa. May ilan pa ngang nagbibiro. Sate nga kaya ang kinakain niya o baka may laman itong iba? Kaya't ang tanong, pwede ba talagang maging entertainer ang isang taong may ganitong madilim na nakaraan? Karapat dapat ba siyang tangkilikin o pagtawanan?
Ang kanyang nakaraan ay hindi na mapupura, ngunit ang kanyang kwento ay naging simula rin ng mas malawak na usapan tungkol sa mental health, lalo na sa mga rural na lugar ng Indonesia, kung saan ito'y madalas na hindi na pag-uusapan. Unti-unti nagkakaroon ng kamalayan ng mga tao at ito marahil ang tunay na naiwan ni Sumanto sa kasaysayan. Ano po ang tingin niyo sa kasong ito? Deserve ba ni Sumanto ang panibagong pagkakataon? O may mga kasalanan bang hindi dapat ang malimutan? Ilagay niyo po ang inyong mga opinion sa comment section sa ibaba. Huwag pong kalimutang mag-like, subscribe at mag-share. Ito lang po para sa araw na ito. Sa muli, maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat po tayong lahat.